At yun nga ano mga idol. At tayo tanghali na nakapunta dito. At yan, kikita nyo naman mga idol. Nandito pala tayo sa mini farm. Yan, bumili lang ako ng ano, bangus. Ihawin lang natin, tsaka kamatis. Tsaka meron din tayo dito ano, talbos ng kamote. Ihawin lang natin yan. Yan, meron na rin akong uling dito. Tsaka yung ano, magluluto na rin tayo ng kanin. Hindi ko kaagad napansin mga idol, meron palang bumagsak na saging dito. Ayan oh. Sayang kasi mayroon siyang bunga. Ayun, may puso. Tapos nadali pa yung tanim kong mga ano, talong. Kasi kagabi sobrang lakas ng hangin tsaka ulan, bumigay, hindi kinayanan ng ano, hindi kinaya ng puno, ng ugat. Kaya yan, kawawa, kawawa din yung aking mga talong. Nadamay ang aking tanim na talong. Ayan. Sayang, may puso pa naman, no? Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng katawan niya, kaya lang hindi bumigay yung ano, bumigay yung ugat. Lumambot yung lupa. Nadamay pa yung aking mga tanim na talong dito. Siguro nabali yung ano dito, nabali yung mga puno ng talong. So ayun mga idol, balilinisin ko lang to. Sayang.
Sayang. Nasira yung mga talong natin. Ayan, naputol. Naputol yung talong. Bagsakan, humapay. Siguro ayusin ko na lang mamaya yan. Tapos yung isang saging pa natin dito naputol. Oh. Bagsakan. Kakatanim ko pa lang naman ito. Tanggal yung mga... Tapos ito, tingnan nyo. Sayang kasi may puso. Ayan, may bunga na. Sayang. Madali pa yung ating mga halaman. Kasi nga, kahapon, sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas pa ng hangin. Nabuwal. Ayan yung mga halaman natin, yung mga talong natin. Medyo malalaki na. So, ayun mga idol. Bali, babalatan lang natin to. Tapos, isasama na natin sa ulam natin. I-ano natin. Ihawin lang natin. Nandito na rin naman yan. Ayan, ang dami puso dito. Tingnan nyo. Ayan, ang dami. May isa pa dun. Ayun. Tapos meron pa dito. Ayan, may marami na silang bunga. Kasi nag-uulan na. Kaya nagbungahan na sila. Ayan. Oh, may bunga pa rin dito. Ayan. Sa may tabing gripo. Tapos meron pa. Meron pa doon sa, ayan, dyan sa maraming ano niyan. Marami pa dyan na bunga. Or puso ng saging. Ayan, oh. Ayun, nandun. So ayun, ito muna. Lutuin muna natin para makapagtanghalian na tayo. Tanghali na rin. Eh, sayang mga idol, ah. Tignan nyo naman, oh. Kasi bunga na talaga, oh. Pero, ayan. Gawa ng kalikasan yan. Kaya, wala tayong magagawa. Magagawa natin. Ulamin na lang natin. Ayan, oh. Sayang.
So ngayon, bali iihawin ko lang, isasama natin doon sa ano, sa bangus natin na binili kanina. Ayun oh, ganda. Ganda niya. Ayan oh. <laughs> Sa tagal nang hindi nagagamit eh, natubig na. Ayan. Puro tubig na. Yan, dito natin lulutuin yung ating ulam. Tsaka kanin. Bali, unahin lang natin na ano, linisan muna natin. Putik na. Bali, unahin lang natin na magsaing tayo ng ating kanin para dire-diretso na. Ayan. Medyo nahirapan ako magpadalit ng ano natin, yung kalan. Gawa ng ano, basa yung mga ano natin, panggatong, kahoy, tsaka yung uling. Ayan oh. Kaya medyo nahirapan akong <laughs> nakapagpadalit. So anong oras na rin? Mag 11:30 na. Siguro atrasado na tayo makakain ito. <laughs> Ayan. Unahin natin yung sinaing para magpapainin pa kasi nun, kaya unahin natin yan. Tapos yung ano na, ating ulam na bangus. Ayan o. Yan lang. May problema ako mga idol. Naiwanan ko yung ano natin, yung screen ba, yung screen na pag-iihawan natin ng bangus. So gagawa ko lang siguro ng paraan para makapag-ihaw tayo.
Ihawin lang natin to. Bali, lalagyan ko lang ng kamatis tsaka sibuyas dun sa loob. Ganito ako mag-ano mga idol, mag-ihaw. Bali, anuhin ko lang dito. Tatanggalin ko lang yung ano. Tatanggalin ko lang yung pangalan nito. Hasang tsaka yung laman loob ng ating bangus. Tapos sisiksikan ko ng ano, sibuyas doon sa loob. So, i-ready na natin para mamaya ano na. Mamaya isalang na lang natin. Bali naggayat lang ako dito ng sibuyas, tapos nilagyan ko lang ng konting seasoning, magic sarap. Tapos ilalagay natin dito sa loob ng bangus para medyo may lasa naman. Pasok lang natin yan dyan. <laughs> Okay na yan dyan. Hindi na natin to itatali mga idol. Okay na yan. Hindi naman kunti lang naman to, hindi naman sobrang dami. Kaya okay lang na ano, hindi na natin tahin, hindi naman yan malalaglag o matatanggal. Yung sakto lang natin ang lagay. Ayan, okay na. Tapos okay na yan, ihaw na lang natin yan mamaya. Pag naluto na itong ating sinaing, para makakain na rin tayo. At ayun na nga, at atrasado na tayo. Kaya ayun na yung puso. Hindi ko na iintayin at nagugutom na rin ako. So umpisa na natin to. Malay natin, hindi pa tayo tapos. <laughs> Maluto na yung ating puso ng saging. So ayun, umpisa na natin kumain. Yung pagkain natin, no? May talbos ng kamote tsaka yung inihaw natin bangus. Tapos sausawan natin yung sibuyas na may toyo tapos sa kamatis. So ayun mga idol, atrasado na. Kain na tayo. Tapos may sili rin tayo dito.
Sili natin, no? Pampagising. <clears throat> Mainit. Hindi na natin mainta yung puso ng saging. Nagugutom na ako. Hindi ako nakapagdala ng mangkok pala. Ilagay natin ng sausawan kaya dito lang sa takip ng ano, kaldero. Tayong sibuyas dito. Kain tayo mga idol. Habang bangus. Alam, medyo sariwa pa. Medyo maganda pa yung nakakuha ko kanina. Ha? Talbos ng kamote. Sarap kumain dito mga idol. Sa ating ano, mini farm. Di ba nagano tayo dito dati? Naglitsyon tayo ng itik kasama yung mga bata. Kaya nagdali-dali na rin ako. Kasi dyan sa kabila may music. Eh, hindi tayo makapag-video pag may music, makaka-copyright tayo. Kaya hindi ko na rin naintay yung ano, puso ng saging. Sarap daw. Talbos ng kamote.
Talagang tulo ang pawis eh. Ayan, mga idol. Bali, nakahabol pa yung ano, yung ating inihaw na puso ng saging. Dami tayong pang-ulam ngayon. <laughs> So, try natin. Ayos. Sarap, masarap ano, isawsaw sa tuyo. Ayan. Masarap to kasi fresh at galing pa sa ano, kakakuha lang, no?